Magandang araw sa iyo. Eto na tayo ulit para himayin yung mga material na pinag-uusapan natin. Ngayon, ang focus natin, itong theological na pananaw tungkol sa kung paano raw ba, alam mo yon, kumikilos ang Diyos. May particular na divine sequence daw dito, tsaka yung ideya ni Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon.
Oo, tama. At itong mga source natin, parang mga sipe ito mula sa isang sulatin, no? Ang sinasabi rito, madalas daw yung mga pinaka-importante nating realization, hindi natin nakukuha sa classroom setting, kundi sa gitna mismo ng mga crisis o yung mga biglaang pangyayari. Doon daw madalas nagsisimula yung pagkilos niya.
Interesting yan. So ang goal natin ngayon, himayin natin to para mas maintindihan mo rin yung framework na gusto nilang ipakita. Okay, simulan na natin. Paano raw ba nagsisimula itong sinasabi nilang sequence ayon sa source?
Ang sabi rito, nagsisimula raw ito sa isang divine encounter, banal na pagtatagpo, kumbaga. At madalas daw, hindi ito dahil hinanap natin siya, kundi parang siya yung unang kumilos, siya yung lumapit.
Ah, parang yung mga kwento sa Bible.
Oo, yun nga. Binanggit dito sila Jacob, yung nakipagbuno, di ba? Si Moses, doon sa may nagliliyab na puno, saka si Saul, yung sa daan papuntang Damascus. Madalas daw talaga nangyayari to pag nasa gitna ka ng kaguluhan o kahinaan, parang wilderness season.
Okay, gets. So, hindi siya parang basta pag-attend lang ng meeting or something. Personal talaga at minsan hindi komportable.
Eksakto, madalas ganun nga daw.
Ano naman daw yung kasunod pagkatapos ng encounter na yon?
Ang sumunod daw ay yung illuminating understanding. Dito na pumapasok yung pagbibigay liwanag, pagkakaroon ng kaliwanagan. Hindi lang daw tungkol sa sarili mong mga, alam mo yun, pagkukulang o kasalanan, kundi lalo na tungkol sa kung sino ba talaga ang Diyos, yung kanyang kabanalan, yung kanyang awa.
Dito raw guguho yung...
Yun. Yung illusion of self-sufficiency daw. Yung akala natin kaya natin ang lahat mag-isa. Yung hindi natin siya kailangan.
Ah, parang biglang may clarity, may salamin kang hinarap, <laughs> ganun. May example ba silang binigay dito?
Meron, meron. Si Propeta Isaiah daw, nung nakita niya yung kaluwalhatian ng Diyos doon sa templo, di ba napasigaw siya?
Oo, yung woe is me or kawawa ako.
Yun nga. Sabi sa sulatin, dito raw natin unang makikita ng tama yung sarili natin, na oo, makasalanan tayo. Pero kasabay noon, nandoon yung hindi masukat na pagmamahal at habag na inaalok niya.
Parang yung justice and mercy niya nagbanggaan, pero pinaka-clear daw sa krus.
Okay, malinaw yon. Encounter, tapos understanding. Ngayon, yung crucial part para sa atin, yung human response o pagtugon natin. Ano daw ang itsura nito?
Ito yung mahalaga. Sabi rito, hindi lang daw ito basta intellectual agreement o kaya emosyonal na feeling lang. Inilarawan siya bilang isang rational whole person surrender. Kumbaga, desisyon na hindi lang bugso ng damdamin, kundi pinag-isipan mo at niyayakap ng buong pagkatao mo. Isip, puso, kalooban.
So hindi lang yung, naniniwala ako, kailangan may kasamang action.
Oo, parang ganon. Isang radikal daw na pagtalikod sa dati mong buhay, tapos pagharap sa bago. Total change of direction, kumbaga.
May mga karakter bang binanggit dito para mas ma-visualize natin?
Meron, si Pedro raw, yung iniwan niya yung lambat niya para sumunod kay Jesus.
Ah, oo.
O kaya si Zacchaeus, di ba hindi lang siya bumaba sa puno, nangako pa siyang ibabalik yung mga kinuha niya ng higit pa. Ang point daw, yung response na to, hindi lang siya basta option. Mahalaga siyang hakbang ng pagsuko, ng allegiance, ng katapatan.
Okay. Encounter, understanding, response. Ano na ngayon yung resulta, yung bunga nitong tatlong to?
Ito na yung panghuli sa sequence, transformation o pagbabago. At ang diin dito, hindi lang daw ito tungkol sa pag-iwas sa kasalanan lang, yung parang sin management lang.
Ah, okay. So, hindi lang pag-stop ng bad habits.
Higit pa raw doon, tungkol daw ito sa pagiging isang bagong nilalang talaga. Sabi nga rito, yung ebanghelyo, hindi lang daw yan ticket para makapunta ka sa langit eventually. Imbikasyon daw yan sa isang binagong buhay. Simula na yon, dito at ngayon.
Ah, so ongoing process siya, hindi lang one time big time na nangyari, tapos okay na.
Eksakto. Tuloy-tuloy daw na pagbabago ng isip, ng puso, ng mga gawi natin. Yung bang sinasabi sa Roma 12.2 na nare-reflect na yung paghahari ni Kristo sa buhay mo.
At dito na rin ba pumapasok yung distinction na ginagawa ng source about Jesus?
Oo, dito na yon, yung critical na punto nila, na kailangan daw kilalanin si Jesus hindi lang bilang tagapagligtas o savior, yung nagpapatawad ng kasalanan natin, kundi kailangan din siyang kilalanin bilang Panginoon, Lord, yung may otoridad sa lahat, as in lahat, ng aspeto ng buhay, trabaho mo, pamilya, pera, mga pangarap mo.
So, parang kino-question ng source yung idea na pwede mong sabihin, Okay, Savior ko si Jesus, pero hindi mo siya sinusunod sa pang-araw-araw mong desisyon bilang Lord.
Oo, malakas yung critic nila doon sa tinatawag na easy believism. Yung parang ano, gusto mo lang yung benefits ng salvation, yung forgiveness, yung heaven, pero ayaw mo yung cost ng discipleship, yung pagsunod sa kanyang pamumuno.
Parang gusto mo yung insurance policy pero ayaw mo sundin yung terms and conditions.
Medyo ganun yung dating. Para sa source na to, hindi raw talaga pwedeng paghiwalayin yung dalawa. Kung siya yung tagapagligtas mo, dapat lang na siya rin ang Panginoon mo.
Okay, malinaw. So, kung ibuod natin ito para sa iyo na nakikinig, ang pananaw na inilalatag ng mga material na ito ay itong ugnayan natin sa Diyos, hindi siya simple lang. Isa siyang dynamic process, 'di ba? Mula sa kanyang pagkilos, sa pagbibigay linaw sa atin, sa pagtawag niya sa ating tumugon ng buo, hanggang sa patuloy na pagbabago. At nasa sentro nito, yung pagyakap kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon, sabay. Hindi pwedeng isa lang.
Tama. At may iiwan kaming isang thought provoker para sa'yo mula rin sa diwa ng sulatin. Parang echo ng Roma 12.1. Sabi rito, kung totoo raw nating naiintindihan yung laki, yung lalim ng awa at pag-ibig ng Diyos na ipinakita niya kay Kristo, ang tanging reasonable response daw, talaga, yung pinakamakatuwirang tugon, ay yung buong pusong pagsuko. Pagsuko ng lahat, bawat aspeto ng buhay mo sa Kanya. Hindi daw ito parang pabigat, kundi yun yung pinaka-natural at logical na resulta kapag na-appreciate mo yung ginawa niya.
Kaya ito yung tanong para sa iyong pagmumuni-muni base sa perspective na ito. Anong area o bahagi kaya ng buhay mo yung pakiramdam mo, hindi mo pa lubusang naisusuko o naipagkakatiwala sa Kanya bilang Panginoon? Ano kaya yung pumipigil? Isang bagay na pwede mong pagnilayan hanggang sa susunod nating paghimay.